Tayo ngayon sa sementeryo. Pinaayos at pinalinis po natin yung puntod ng aking mother dear. Ito po sa Divine Life, Cabuyao, Laguna. Ayan po. Gulod, Barangay Gulod, Cabuyao, Laguna. Ayan po. Ganyang kalawak. Ayan, imagine niyo po yung sobrang lawak na yan. Oh. Phase one po kami. Ayan po yung phase one. Ayan po. Naglilinis po sila ng puntod. Pinapalinis po natin para pagdating ng November thirty, okay na po yung ating ano. Ayan po, ang dami. Yung akin pong bunso, ayun, nagpa-practice po mag-drive ng e-bike. Ayun po, naiwan dito. Kaya ako po ang nag, yan, mag-isang nagbabantay dun sa pinakasiyuan kong mag, dito po sa mga sepulturero maglinis. Ayan, ang lawak po. Oh. Ayan. Ayan po. Oh. Ayan po, ano din po yan. Yan, yan po. Buong kabuuan itong ano, Divine Life. Buong kabuuan ng itong sa sementeryo. Punong-puno po ito pagdating ng, ano ngayon, twenty-seven yata ngayon. Basta mag-start po ito ng twenty-nine, thirty. Ewan ko lang kung may thirty-one. <laughs> one lang yata. Ayan, napakadami po niyan. Punong-puno po yan. Ang dami po niyang ano, mga tao. Hindi po, di, bawal po dito mag-overnight. six to nga pa pala sa mga pupunta po dito. Ang oras po pala dito sa thirty-one or sa thirty yata, tsaka one ay from six A M to twelve midnight lang po. Hindi po sila nag-a-allow ng overnight na. Not unlike po sa mga public cemetery, nag-a-allow po sila ng overnight. Sa mga family po, lalo na sa may mga musileo. Dito po ay hindi. May time lang po ng pagdalaw. Ayan na po yung aking anak nakapag-practice ng yoga. Sige, ikot pa. Isa pa. Ay, kailan baka malubatan na tayo? <laughs> Ayan po, andito na po kami. Ayan, dito na po pala yung aking, uh, itaas niyo na to. Wala lang ambon para ano. Ayan po.
Zion, tataas.
Ito po, nag-aaral mag-drive ang aking. Hello ko naman, anak. Isa-shoutout mo ba yung kaibigan mo? Isa-shoutout mo yung kaibigan mo?
Okay.
Si Alex, shoutout mo.
Shut out.
Sa, sa mga kaka-, sa mga schoolmate mo.
Speak out.
Ha, ayan po yung aking dear sister at ang apo matulungin, oh.
Jackie!
Oh. Ayan po. Ayan. Pagkatapos po namin magbayad ng bahay at manggaling sa mall yan, dito po kami kasi nga chinek ko yung ano, chinek ko po yung aming pinapa, may bagong libing daw ano yun. Basta't may tent pa po yun. Kanina madami po siyang tao.
Mag gusto ko sana i-vlog mo yung pagdadrive ko kaso nga lang ba, ano.
Ibig sabihin kalilibing lang po nan. Ha?
Pwede kang sumama? Gusto ko i-vlog mo yung pagdadrive ko.
Hindi.
Sige na.
O pagka hindi ano, kasi malayo pinunta natin, baka malubot, di tayo makauwi. Magtutulak kayo.
Ma, ma, ano ko sa'yo.
Ah?
Bili mo tipid naman. Di ka na nga nag-ukay-ukay.
Hindi anak, baka malubatan tayo.
Mag-ukay-ukay.
Gusto mo tumingin tayo doon sa...
<laughs>
Ay.
Oh, sige.
<chuckles> Ayan guys, heto po, napakaganda po dito. Maraming nagsusumba dito pagka Sunday, Saturday, Sunday. Maraming nagsusumba. Takbo kayo ni Kielo doon, oh, dali habulan mo na kayo mabilis. Doon, doon.
Kaya.
Okay nanay, di kayo bumati kay nanay. O wag dyan sa gilid, dito lang, baka kayo maano dyan. Sayon, wag dyan sa may gilid-gilid, Sayon, doon sa mga madamo. Dito, dito, Sayon. Kasasabi ko lang, Sayon. Talagang ito naghihintay. Dito lang, oh. Naghihintay ka pang matumba, tum, tumba, tumba, madapa dyan. Eh, oo. Dali.
Kayain mo na ako.
<chuckles> Opo. <laughs> Ah, dali, ingat lang kayo, ingat. Ah, sige.
Mahabol.
Yan po yung mga bata.
Kaya.
Ayun si Kuya, busy-busy maglinis. Ah. Ah, grabe yung alaga ni Kuya, oh. Yan, one thousand five hundred po yung ganyan.
Di mo ako ma... Di ako mahabol.
Palinis, ah, Bermuda grass po. Carabao grass lang po ang amin kasi mahal ang maintenance ng monthly.
Kaya. Kaya kita. Hindi mo ba?
Ayan po.
Natatayo.
Oh, mag-ingat. Ayan po yung aking mga apo. Wiling-wili po silang maglaro, oh. Oh, ayan.
Ano pa?
Ingat anak, sige. Dandan lang ng ikot. Ingat, ha. Ah, ayan po yung aking mga bulilit. Na apo, wag ka ako dyan. Ito siya, may ano talaga tong isang ito, pagsabihan niya, oh, hindi marunong makinig.
Kaya.
Pag yung kapatid mo nasaktan dyan, at na ano, nadulas kayo dun, oh.
Kaya.
May lubog-lubog dun para baka malusot yung mga paa niyo. <chuckles>
Walis ting ting, walis ting ting.
<chuckles> Sige guys, ito po, oh.
Walis ting ting.
Ang sarap-sarap, ang presko.
Walis ting ting.
Overlooking siya dun sa ibang mountain.
Walis ting ting.
Ayan.
Yung susi, kunin mo.
Baka mga.
Iniharang mo dun, iginit na mo po. My goodness. So, tignan nyo naman po ang parada ng... Iniharang po talaga at ginit na. Ayan po, may mga mangilan-ngilan na pong dumadalaw sa family nila. Oh.
Ano?
Mapalinis din. Ayan. Ang dami din pong ano, tao.
Hindi mo ako mahabol.
<chuckles> Ang ganda po ng place.
Habol. Pug.
Ang ganda ng ano. Ang lamig ng ano niya. Ano.
Sige.
Oh, ingat kayo, ingat.
Hindi mo ako mahabol.
<chuckles> Sige po.
Habol ka.
Ayan, ang ganda po ng ano, pag kung gusto po mga magpa, mag, ano po dito, pa-reserve.
Kaya ka.
Investment din po kasi siya sa yung iba parang hindi pa inaharap. Pero di naman po sa ano, at least ready po tayo kung sakali man. Lahat naman po tayo papunta dito, una-una lang. May pagkapanapanahon lang si Lord para sa atin. Ayan po.
Shh! Wag na lumayo!
Ayan po, katulad po sa akin, nung namatay po si nanay, na siya kaming magkapatid kasi yung kapatid ko noon ay walang trabaho. Ako, dalawa lang po kami. Ako po naman ay may trabahong permanent, kaya lang may maliit po ako noon. Kaliitan pa ng mga bulilit. So talaga pong nabigla ako sa gastos at nabigla din po ako sa pagkawala ni nanay kasi a-, ano lang po talaga yun eh, ah, mabilisan at hindi siya talaga bedrid eh.
No, no yan, no, no yan.
Minsan talagang kailangan healthy lifestyle. Mahilig po kasi si nanay sa mga Ma-oily, mahilig po siya sa adobo. Yan, mga baboy, gusto pa po ninyo, may taba-taba. Mahilig dun si nanay, kaya na high blood po siya. Sinugod namin ng hapon, pag mga bandang four, five, pagdating ng alas siyete, D O A na po siya. Kakalungkot pero kung, ang kaganda na lang doon, hindi nag-suffer si nanay ng sakit ng katawan, ng maintenance, hindi siya na-stroke. Mm, kasi kung na-stroke, magsasuffer din siya. Ay, pero gusto, ang, ang nung buhay pa yun, ang ayaw na ayaw ni nanay yung aalagaan siya, yung magpapabigat siya. Kaya lang, syempre, mahal natin, gusto natin makasama hanggat maaari. Pero hanggang doon na lang talaga yung pinahiram. Tingnan niyo na, ano ba yan? <laughs> Ano yung pagdadrive na yan, anak?
<laughs> Tinamad na.
Minamani na, oh. <laughs> Huwag niyo abalain si kuya dyan. Ayan po yung dalawa, oh. Nag-i-enjoy ng ano, oh. Kasi, Sayon, may reward ka sa akin sa katigasan ng ulo mo dyan.
Wag dyan sa may ano, sayon.
Dinadala mo yung kapatid mo sa may ano. May reward ka sa akin, Sayon.
Wag mo po dalhin doon kasi baka matapilok. Dito lang
Ayaw mo, may reward siya sa akin maya-maya. <laughs> Ayan po. Ayun, yung mga may kaya-kaya, ayun, may mga musileo. Wala pa tayong pang musileo eh. Okay na rin naman to kahit paano. Hmm. Basta nailagay si nanay sa isang mabuting lalagyan. Kay Papa naman po kami dadalaw din. Ah, di ko lang alam kung napagpalinis na yung mga kapatid ko po doon, half sisters ko po doon. Kay Papa sa Santa Rosa. So magkakapatid kabilang bayan po sila. Hindi po sila pwedeng pagsamahin kasi may kanya-kanya po silang naging family. So kaya yun po. Kanya-kanya po sila ng... Magkikita naman sila sa langit kasi ano naman po eh, magkakasama naman sila doon. <laughs> Join naman sila lahat kay Lord. And God bless. Thank you so much po. Hanggang dito na lang po muna. Uwi na po kami kasi baka umambon yung mga bata din po kasi.
Halika na.
Ayan po, ang ganda ng lugar. Napaka-peaceful po niya at napaka-lamig ng hangin.
Kaya, kaya mo.
Ayan. Ilaw na po sila. Salamat. Thank you.